Hello guys, it's me again, Juliet Travel ng Switzerland. Ngayon guys, pag-usapan natin kung paano ba ako nakapasok ng Europa. Nagsimula ako is from Taiwan to Poland. No? So, medyo mahaba daw yung process ng application ko from Taiwan. No? Umabot ako ng, sabihin na natin more or less 1 year yung proseso. Tapos yun, nagtrabaho ako sa Poland. Maganda yung ano guys, maganda yung offer ng Poland para sa mga Filipino workers, no? Kaya lang medyo mababa yung pasahod kasi mababa rin naman yung cost of living. Pero pag marami kang utang, that time marami akong utang, single mama ko, so kailangan kong maghanap ng ibang bansa siguro. Pero pag-usapan muna natin kung ano ba yung maganda sa Poland. Napakaganda ng Poland guys kasi mas maraming trabaho. Factory workers. Walang nagiging katulong noon na hiring pero hindi ko lang alam ngayon. Maganda kasi maraming company. Yun nga lang, kung hindi ka mapagtiis, palipat-lipat ka ng employer or factory, mahirap din kasi ang nagpapahirap sa Poland is yung mga agency, mga agent. Kasi tinataga kami ng mga agent, no? Kasi mayroon silang commission, lalo na yung non-government contract. Dalawa yan eh. Dalawang kontrata yung meron sa Pilipinas is yung parang contract, working permit from the government at saka yung mandate. So pag napunta ka sa mandate guys, wala ka bang overtime rate, no work, no pay ka. Hindi tulad doon sa government working permit na mayroon ka lahat. So that time naman, yung company kong napuntahan maganda kasi government working yung nakuha namin. So maganda kasi mayroon kaming 1 month with pay na bakasyon. Kaya lang hindi pa kami nakaka-uwi that time, no? Kasi nga, syempre guys, pag nakarating ka ng Europe, isipin mo na lang marami kang iniiwang utang sa Pilipinas na kailangan mong bayaran or utang na iniwan ko sa Taiwan that time na kailangan kong bayaran. So hindi madali ang pinagdadaanan naming mga pumasok ng Europa, lalo na galing sa third country. So, pero na-enjoy namin yung buhay namin sa Poland guys. Masarap mamuhay sa Poland eh. No? Parang second home namin yung Poland. Kahit minsan nag-uusap kaming magkatrabaho dati. Maganda pa rin talaga sa Poland. Yun nga lang, medyo may pagkaliit talaga yung sahod pero Maganda ang Poland kasi tahimik, hindi masyadong mix ang tao kumpara sa kabilang European countries na halo-halo yung tao. So kung mapagtiis ka, masinop ka, maganda yung naghihintay na kinabukasan mo sa Poland. No? Tsaka masarap dyan kasi kahit factory workers ka lang, eh pwede kang mag-drive ng sasakyan. Hindi tulad sa Taiwan. Yung mga kasamahan ko sa trabaho nung nagkaroon na ng temporary residence ID, mga nag-aaral silang mag-drive. Kaya ngayon may mga sarili na silang sasakyan yung iba, pero yung iba lumipat na nga sa kabilang Europe. Tulad ko, lumipat ako ng Switzerland, pero lagi akong umuwi sa Poland kasi parang Poland is my second home. Hindi dahil taga riyan yung nagiging jowa ko na AFAM. Hindi dahil mas na-relax ako pag umuwi ako ng Poland. So, mas na-enjoy ko, parang mas kabisado ko, parang mas masaya yung feelings pag umuwi ako ng Poland. Kaya, nauwi ako lagi dyan, nagbabakasyon tayo lagi dyan. Kasi parang nirefresh ko na yung sarili ko dyan pag nandyan tayo sa Poland. Kaya sa mga gustong pumasok ng Europe, guys, samantalahin nyo na habang nagbubukas pa yung maliliit na European country para sa ating mga Filipino. Kasi baka pagdating ng araw, mahigpit na sila, mahirap na silang pasukin. Kaya ngayon pa lang, i-push nyo na yung gusto nyo. Ang mahalaga is makapasok kayo ng Europa this time na medyo maluwag pa kasi hindi mo alam sa susunod na araw, sa susunod na buwan, maghihigpitan na sila kasi puno na, crowded na ang Europe sa iba't ibang lahi from Asia. Kaya hindi mo masisisi na sila, nagsimula na silang maghigpit, pero marami pa ring maliit na European countries na nagbubukas para sa ating mga Filipino. Kaya sa mga nagbabalak dyan, push nyo na yan na makarating kayo dito. Huwag kayong mamili ng trabaho habang nasa Pilipinas kayo. Kung ano yung hiring sa Pilipinas, papasok ng Europe, i-grab nyo yan. Huwag kayong maghanap, eh kasi gusto ko magiging welder, eh kasi gusto ko magiging trabaho ko nasa hotel, eh gusto ko teacher, gusto ko skilled worker na pinag-aralan ko, guys. Pag yan ang hinahanap niyong trabaho, Para kayong naghihintay kung kailan malaglag ang buwan sa harapan nyo. Kasi bihira yung mga ganyang trabaho hinahire sa Pilipinas. No? Kaya kung gusto nyo lang yung oportunidad, ang payo ko sa inyo, oportunidad na makapasok kayo sa Europa. Pag nandito na kayo sa Europe, na-stabilize nyo na yung buhay nyo, saka nyo palang hanapin kung anong gusto nyo talaga sa buhay. Madali na lang yan. At least, nandito na kayo sa Europa. Madali nyo nang mahanap kung ano yung gusto nyo. Na-stabilize nyo na ang buhay nyo. Pag andito na kayo, maglambitin-lambitin na rin kayo sa kabilang Europa. Kasi pagtawid mo, pwede kang magsasakyan, mag-bus, mag-train, nasa kabilang Europa ka na. Thank you for watching. Follow for more. See you next time, guys. Salamat.